Namahagi rin ng tulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa ating mga kababayang magsasaka sa Negros Occidental. Pero bukod sa programa po ng Pangulo, bahagi rin dyan ang Lab for All ni First Lady Liza Araneta Marcos, kung saan may libreng medical consultation at iba pang medical services. Si Noel Talacay sa detalye.
Higit sampung libong mga magsasaka at mangingisda ng Negros Occidental ang nakatanggap ng ayuda mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Lahat sila tumanggap ng tig sampung libong piso mula sa programang Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families or P A F.
Ako po gapapasalamat sang biyaya na galing sa kay ano B B M.
Salamat po sa uh, financial assistant ni B B M, President Bongbong Marcos.
Nagbigay din ang Pangulo ng sampung milyong piso sa pamahalaang lungsod ng Bacolod at limampung milyong piso para sa pamahalaang panlalawigan ng Negros Occidental.
Of course, uh, we're very thankful, no, sa administration ni uh, President uh, Bongbong Marcos uh, sa pag uh, look back, no, to the Negrenses. Uh, since we suffered from uh, El Nino, uh, marami. We suffered from uh, uh, African swine fever. We suffered from uh, the eruption of Mount Kanlaon. Uh, the President has always been there.
Malaking bagay siyempre para sa amin sa Negros Occidental at sa Bacolod ang ganitong klaseng uh, activity, no? Malaking tulong ho ito para sa ating mga magsasaka at mangingisda, no?
Maliban sa financial assistance, namahagi rin ng Pangulo ng mga kagamitan sa pagsasaka at mga livelihood program. Nakatanggap din ang bawat benepisyaryo ng tig limang kilong bigas mula kay House Speaker Martin Romualdez.
Maliban sa mga ito, magbibigay din kami ng mga makinaryang pangsaka, mga seedling, mga iba't ibang kagamitan, livelihood starter kit na makakatulong sa inyo ng pangmatagalan.
Kasama rin ng Pangulo sina Assistant Secretary Anton Lagdameo Junior, D S W D Secretary Rex Gatchalian, Agriculture Secretary Kiko Laurel, D I L G Secretary Benhur Abalos Junior at ang mga lokal na opisyal ng Negros Occidental. Kabilang sa aktibidad ang Lab for All ni First Lady Liza Araneta Marcos na nagbigay ng libreng medical consultation at iba pang mga medical services. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.